<clears throat> Ayan, lumalakas na ang alon. Nag-high tide na siya. Kanina nandun pa yung tubig. Ngayon, ayan o. Habang papalakas yung alon. Ayan, papalapit din yung tubig. Ganun pala yun, nag-high tide. Tingnan mo naman <laughs> yun. Kaya mamaya, maabutan ka dyan, loko ka. Ha. Ayan o. O, di ba? Ayan yan. Ayan no, malapit na siyang makuberan ng tubig. Kanina ang layo pa eh. Hmm. Ayan, palapit na siya oh. Tingnan mo naman yan. Naka ilang atras ka na. <laughs> Ayaw mo pang lumayo dyan. Ayan oh, papalapit na siya. Ayan. Mm. Ang lakas oh. Ah. Ayun. Yun, lakas. Lakas ng ha- ng alon, oh. Yung alon palapit. <laughs> Ang lakas oh. Ayun naman, atras ng atras. Wow, ang lakas ng alon. Oh. Kasi palapit na yung tubig. Ay, yung, oo. O, di ba? Ang lapit na yung tubig sa amin. Ang, ta- ang lapit na yung tubig sa amin, oh. Konti na lang. <laughs> Ang tagal nila kaming tawagan. Uh, kun nakuberan na lahat yung nandun dati. Nan, nandun kanina na ano, kinukuhanan nila ng clams. Ayan. Wow, sana all. Ang parang sarap magbangka. Hmm. <laughs> Naiinip na rin tong kasama ko. O, tignan mo. Palapit na ng palapit.
Ayun, nakuberan na lahat yung ano. <laughs> Doon. Nandito na rin, oh. Malapit na sa amin. Pero tinawagan na kami, kaya pauwi na kami. Ayan. Ayan, oh, ang lakas ng alon. Wow! Ah, palapit na. Nandito na. Ayan, oh. Ang lakas. Palapit na ng palapit.